Hello guys, good day. So isi-share ko lang sa inyo yung nag-clearing ako, clearing sa area. So mahaba pa tong clearing namin dito sa area. So ang purpose ko talaga dito na mag-clearing ako, baka may naiwan dito sa mga gilid-gilid. Ito nga guys, oh, ipakita ko sa inyo guys. So ito guys, matigas to. May mga sisil siya guys. Yan guys, oh. Ito yung mga sisil na nilagay nila guys, oh, sa tagiliran, hinalo sa masa. So makikita natin sa layering guys, itong parte dito, solid to, matigas, bato, may kasamang carbon yung or uling. Pero hindi ito na mangingitim kasi sinama sa pag-cement. Yan guys, oh, buhangin. Kita nyo guys, buhangin yan. Una, binalot siya ng matigas na layering. Yung ito. Yan guys, oh. Klarong klaro. Yan, nakapaligid. So dito nga parte guys, may naditik ako dito. Pero hindi ko alam kung ano kalalim. Estimated ko lang 3 meters. Kaso lang medyo matigas, pero subukan namin. Kasi magandang layering niya guys, oh. Buhangin guys, oh. Buhangin sa ilog, hindi sa dagat, sa ilog. Kasi medyo ano yung grano niya, medyo malalaki. Yan guys, oh. Buhangin talaga yan. Ito bato. Parte dito is palanas. So tatlong sapaw siya guys. Ito yung ano nila guys, oh, minasa, oh. Ipakita ko guys. Matigas talaga guys. Ito guys, oh. Oh, tumutunog pa pag ano, oh. Oh.
Matigas talaga siya guys. Na ano na guys, pero maitim talaga siya. Na ano na sa medyo may kasamang lupa kasi yung ano nila, yung masa. Ito guys oh. Yan guys oh. Palanas yan guys. Nahalo sa masa nila oh. Ito palanas guys oh. Ito bato. Dinurog nila. Pinatigas. Eh hindi ko alam kung anong, hindi sila naggumamit ng simento guys. Meron sila sigurong hardener na pangpatigas. Nagtunaw sila ng bato. So, oh, talagang matigas siya guys. Ito guys, seashell talaga guys oh. Sa dagat. Ayan guys oh. Nabuo siya guys sa ilalim. Buo siya ba na masa. Yan guys oh. Nakachap pa yan guys oh. Magandang ano siya guys, layering. So ito guys oh. Talagang ang hinalo nila guys, lupa, palanas, saka may mga kunting buhangin. Pero nagmasa talaga sila guys na ano, yung solid. Yung sinilsil ko dito guys, matigas talaga. Ito oh, matigas talaga. Bali tatlong layering guys oh. Makikita nyo guys oh. Parang lumabo guys. Parang kakaiba ah, lumabo. Ito guys oh. Itong parte dito guys, palanas yan oh. Kita nyo guys oh. Palanas talaga yan. Tapos dito, medyo matigas siya kunti. Pagdating dito, matigas talaga. Parang pag sinilsil mo, para siyang ano guys, yung sa Bisaya, bagol, bagol sa lubi, sa niyog. Yung bagol niya, yung ano. Ganyan pag sinilsil mo, ang tunog parang bagol. Bagol sa niyog sa Bisaya. Yan guys oh, klarong-klarong buhangin guys oh. Oh. Talagang imposible magkakaroon ang buhangin ang isang palanas. So bali tatlong sapaw siya guys. Parang ampaw siya style ba. So bali sa ano niya guys, sa palanas siya, sinapaw siya ng 3 inches. Ang kapal 3 inches. Pagdating sa 3 inches, 4 inches naman, 5 inches naman yung medyo matigas. Pagdating sa 5 inches, ito na, may buhangin na. Yan oh. Galing nila dito guys, wala guys oh. Oh, wala talagang buhangin dito guys oh. Yan, walang buhangin yan dito, bato talaga yan. Oh. Hindi ko na lang binuhusan ng tubig. Yan oh. Bato talaga. Pero dito lang ang parte na ano, may buhangin. Yan oh. So magandang coding siya guys. Pero pagdating naman dito, bali 1.5 inch ang kapal ng buhangin. Parte lang dito, matigas na naman. Yan oh, matigas. So pagdating naman dito, sa sunod naman na layering, ano siya guys, medyo pala na siya na may halong lupa. Yan oh, may halong lupa. So sinyalis to siguro na mababaw kasi may halong lupa, malamig ang lupa. Pwede siyang walang tubig ang baon. Ito oh, malamig kasi nakasil siya dito ng matigas. Baka mababaw lang to. So baka meron kong ibigay sa nagbantay dito. Magandang sinyalis siya guys. Lakas dito ang detection guys. Banda rito talaga oh. Dito lang na portion. Malakas ang detection. So hindi ko na lang ipakita yung pag-detect ko. So pag may nakita tayo dito, sa bahay na lang natin i-vlog. Hindi kasi ako nag-vlog ng actual. Hindi, bawal sa akin yan mga actual. So ito yung mga layering nila guys. Ito'y gawa ng ano guys. Dito guys, Imperial site to. Ito yung mga coding nila sa paggawa ng cemented. Oh, cemented talaga guys. Bato na pinatigas. Maitim na bato. Nakahalo pa yung ano guys oh, palanas oh. Sa itim na bato, imposible pumasok ang palanas. So meaning, minasa talaga siya. Naiwan guys oh, yung palanas oh. Oh. Ito po guys oh. Palanas talaga guys oh. Yan. Kung sa ano, sa Tagalog, dapanas. Dapanas ba yan? Ang ganyan. Yan guys oh. Yan, nahalo. So sobrang tigas. So Maganda ang site guys. So pinag-aralan ko talaga dito, baka may makuha kami na mababaw dito. So hindi ko na lang, inuunti-unti ko na lang kasi may bahay-bahay na dito. Mahalata tayo pag nag-operate tayo ng malalim. So meron kaming inoperatan sa banda sa doon, malayo, mga nasa 20 meters. So tinigilan muna namin kasi umuulan minsan malakas, nakakatubig. Wala kaming submersible pump. Kaya tinigilan muna namin. Ito yung ginawa ko. Yan. Pinatag ko para hindi naman tayo mahalata sa area. So nagtanim kunwari tayo ng ano dyan, pang ano lang, panluto. Meron din akong tanim dyan na kamote. Ito'y ano, sa kaibigan ko na ano, tinirahan. Pero malawak ang ano niya, tinirahan. So nakapader banda roon, kapader dyan. Pero mababa lang, makita tayo ng mga tao dyan sa paligid na nagmamasid sa atin. So pero yung entrance dito guys, dito talaga tinambakan ko na lang kasi malalim guys. Yan. Dito yung pinakapader niya guys. So hindi ko na lang tinanggal to kasi malalim. So tubig rin ang kasalubong namin dyan sa ilalim kasi yung object na sinabi niya nasa tubig. So ibig sabihin malalim kasi naka ano yung area, naka-elevate oh. Banda dyan may tubig yung tinisting namin. So ito guys oh. Yan. Yung box na yan, symbolize ng object yan. So ito, heart na naka ganyan oh. Yan, heart yan. Tapos ito yung duplicate guys. Yan, duplicate yan sa ganyan. So ibig sabihin na nandyan sa loob ng tunnel ang deposito na nakakahon. So hindi na lang namin itutuloy yan kasi malalim. Dito na lang sa ano guys, kung baka mababaw dito. Kasi ang lugar na to guys is scattered deposit. Imperial siya pero may mga marker talaga na ang ginawa pala nila guys, yung Marker sa dito sa lugar na to, isa lang ang pinaka-legit na nakita ko na marker. Banda roon, anchor tunnel, anchor lock, malaki. Tapos yung harap niya parang may libing, nakaganyan oh, may ganyan, parang ginanyan ng walis tingting na pinatigas na ano, parang simento, pero hindi simento. Tapos may chemical siya kasi yung damo umiiwas, hindi doon ano gagapang, umiiwas. So may poison siya, malakas ang poison. Pero dito guys, yung mga marker guys, hindi talaga mahalata guys. Hindi talaga legit, nature lang talaga guys. Oh, yan guys oh. Yung anchor tunnel na yan guys, yung anchor lock na ano. Yan guys oh, kita nyo guys. Yan. Ano talaga yan? Hindi masyadong malinis yan. So, pero may meaning siya. So talagang ano lang talaga, nature lang talaga. Pag ako nagbasa niyan, nature lang talaga. Pero nalaman ko yan na isa pala yan sa marker dahil dito. Dito sa likod ko, yan. Kasi dyan siya nakaharap. Documentary ko yan. Tinanggal ko talaga yan. So dito, nakuha ko sa ilalim. So Bigfoot marker. So malaking deposito guys. Ayan guys oh, sa ilalim guys oh. Yan. Bigfoot yan guys. Yan guys oh. Paa yan guys oh. Yan. Paa na malaki guys. Yan oh. So Bigfoot marker, ibig sabihin medium or large deposit oh. Yan oh. Ano talaga yan? Paa talaga yan. Sobrang laki. Yan oh. Paa talaga. So dito yan sa ilalim nakuha ko guys. Dito. So nandito talaga, hindi natin masabi yung volume of deposit, pero sigurado ako na malaki-laki talaga ang halaga. Kasi malaki yung paa guys oh. Yan guys oh, malaki ang paa talaga guys. Parang sapatos siya. Yan oh. Talagang may hitsura. Paa talaga siya. Oh. Paa talaga yan. Oh, parang nakabutas. Yan sa ilalim yan. So Banda dyan, may welcome sign dyan. So hinukay ko talaga yan. Ang kulay dyan, blue sa ilalim. Tinigilan namin kasi matubig. So hanggang dito lang po guys sa panonood. Salamat po. God bless.